So yo mga ka-handsome vapers, magandang araw sa inyo at Happy New Year again. Long time no see. So yon, meron sa akin nagtanong sa comment section, nabasa ko kasi yung ano, yung bakit daw umiinit yung kanyang cartridge. So ang sabi niya, bakit po umiinit yung cartridge ko? Bakit po siya nainit? Normal lang po ba yun na umiinit ang cartridge? So ang sagot ko dyan is, normal lang yan. Huwag kang mag-alala. Walang problema ang vape mo. Okay na okay yan. Kasi alam mo kung bakit umiinit. <laughs> Ang bagal eh, no? Bakit umiinit ang mga pod o yung mga vape? Kasi nga, ano siya eh, di ba? Kita nyo naman kung ano yung mechanics niya, di ba? Kailangan niya mag-fire para, kailangan mag-fire ng coil niya para, di ba, masunog yung mga juice at umusok, di ba? So normal lang, naiinit yan. Wala pa ako nakitang pod na hindi umiinit eh. Kahit yung mga vape. Wala pa eh. Sa dami ko nahawakan na pod, na vape, wala pa ako nahawakan na hindi umiinit. Siguro, pag hindi mo ginagamit, talagang hindi siya iinit, di ba? Pero once na humihipak ka at hipak ka ng hipak, tangina, iinit yan. Normal lang yon, di ba? Lalo na pag yung mga OCC mo, ang lalakas pa, di ba? 0.2, 0.4, di ba? Mga origin, yung mga matataas na wattage na OCC. Yung mga pumapatak ng 40 watts, di ba? Yung maximum niya or pumapatak ng 50 watts. Tangina, ang lakas nun. Init talaga ang pod mo dun, di ba? Pero merong mga kaso na ano eh, kasi siguro kaya nagtataka ka kasi, or yung mga iba dyan kaya nagtataka kasi meron mga vape na hindi masyadong umiinit. Pero umiinit pa rin siya. Umiinit pa rin siya pero hindi nga lang sobrang init. Bakit may ganon? Bakit di pare-parehas? Ang sagot dyan mga ka-handsome is kasi nga hindi pare-parehas ng wattage yung mga OCC natin. Ganun yon. Kasi nga merong 18 watts lang, maximum na yon, di ba? Meron namang 13 watts lang, maximum na yon. Di ba? Kay hina nun, kaya kahit paspasan mo ng paspasan yung hipak doon, siguro ang tagal niya bago uminit. Tapos kung uminit man siya, hindi pa ramdam, di ba? Hindi mo siya sobrang ramdam kasi nga sobrang hina lang ng OCC or nung watts niya, di ba?
Pero yung mga umiinit talaga, yun yung mga malalakas talaga. Yun yung umaabot ng 25 watts, umaabot ng 35 watts, 40 watts, yung gaya nga ng sinabi ko kanina, di ba? Kaya may kasong ganyan na may mga vape na hindi umiinit, di ba? Pero umiinit pa rin siya, hindi nga lang sobrang init. Yun yung ibig ko sabihin. So, yun. <clears throat> Ito yung pangalawa naman. Ito, may nagtanong na ito eh, ba't daw nakakapaso yung ano eh? Bakit daw nakakapaso yung... Bakit nga ba nakakapaso yung vape sa labi, sa nguso natin dito? Bakit nga ba napapaso or napapaso tayo? Siyempre, di ba? Normal lang yun. Common sense na lang eh, di ba? Para ka na lang humihipak ng ano dyan eh, di ba? Para ka humihipak ng nguso ng lighter. Parang ganun yun. Parang ganun din yun eh, kasi nagbabaga din yung coil. Umiinit talaga yung buong surface ng ano, nito. Yung buong surface ng cartridge. Iinit talaga siya. Kaya pag humipak ka, paso talaga yung labi mo, di ba? Hindi naman siya totally napapaso talaga ng todong-todo. Yung parang ang init lang sa labi, gano'n. Parang minsan, sa sobrang init, napapaso ka. Uy, init. Napapaganon ka na lang, nagugulat ka, di ba? So, wala akong ano dyan eh, wala akong ano eh, wala akong solusyon para matapos yung problema na yan. Kung paano nga ba tayo hindi mapapaso. Kaya hirap nun eh, no? Paano ka nga ba hindi mapaso sa vape, di ba? Simple lang, huwag ka na mag-vape, di ba? <laughs> Pero, normal lang yun eh, tuloy, yung ano eh, mga ka-handsome vapers eh, yung mapapaso yung mga lips natin. Okay lang yun. Normal lang sa mga vapers na dry ang lips. Yung mga medyo sunog na, sunog na labi, normal lang yan kasi nga napapaso tayo eh. Lalo yung mga nagyoyosi, di ba? Mas malala yun. Mas mainit yun kaysa sa vape. Sa yosi yun. So, yun. Okay na mga tol. Okay na yung katanungan at sinagot ko na siya. Sana i-subscribe nyo ako. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-comment. Suportahan nyo ako mga tol, mga ka-handsome vapers. Salamat sa inyo. Mag-comment kayo kung ano ang mga gusto nyong content ko. Mag-request kayo, gagawa ko ng video. Okay? Okay. Thank you po. At Happy New Year again. Sana po lahat po tayo is sumalubong ng maganda at malusog na pamumuhay ngayong taon. Okay?